Nag-inaugura na po.
Oo, oo.
Yan po yung ating mga Adeline, duplex and single attached. twenty twenty-one itong Phase three extension na to.
Extension na to.
Ibig sabihin po ba R F O?
Hindi po.
Hindi po.
Sold out na po itong Phase three extension. Bali na inopen ito ng for sale twenty twenty-one.
Mm.
So ngayon, twenty twenty-four. Halos.
Pwede ko bang ano, pumasok?
Opo.
Apo, may model po tayo doon.
Andiyan dyan po yung model unit, yung po yung silipin natin.
Ah, para ba kay ate?
Opo.
Kasya ba tayo dito?
Lilipat na lang sila.
Yes po. Once po na take out na ni Pag-ibig, oops, kasya ka? Parang hindi ata.
Mabilis lang po ba ang Pag-ibig ngayon?
Yes, ma'am. Yun nga lang po, since pre-selling nga po tayo, talaga po may projection date po tayo kung kailan siya matatapos. Like po ng mga Adeline po natin, twenty-seven months po yung ating monthly, eh, ano, monthly amortization, eh, monthly equity.
Hello, good morning mga kahanap bahay. Nandito ulit tayo ngayon sa G M R three Extension o Green Meadows Residences Phase three Extension. So ito yung Block five. Ito yung ating Block five dito sa extension ng Green Meadows. Ito naman yung Block six. So kung uh, may mga unit kayo dito sa Block five and Block six ay may mga na, halos nakatayo na po lahat. Nakatayo na po yung ating mga unit dito. Yan, ito yung pinaka-road sa pagitan ng Block five and Block six. Nakita nyo naman, no? Kung may unit kayo dito, ito na yung inyong unit. Halos naka, nakatayo na po talaga lahat. Yan, ito yung may tangke. May tangke po malapit sa sa Linnea Model House kung uh, familiar kayo dito. Yan, ito na po yung clubhouse. Eh, nakatayo na rin yung tangke. So, ilang months lang, may mga matitake out na rin po dito. Ano, Block five, Lot forty-six. Ito siya. Isipin nyo, dati napakamura lang ng unit dito. Mura pa rin naman po siya sa ngayon kumpara sa magiging presyo niya mga after a year or mga five years or ten years. Yan, ngayon po talagang nakatayo na po lahat. Itong kahabaan na to, puro Adeline. Single attach po ito. Dito naman sa kabilang block, Block four. Yan, ito yung Block four and Block five din po ito. Block five and Block four. Ayan o, nakatayo na po. Lahat ng mga unit. Block four, Lot forty. So, ayan. Block five, Lot seven.
Block five, Lot eight. Yan o. Sa Adeline single attach, ganito pa kalaki yung space sa gilid. Kaya pwede pa kayong mag-extend dito sa yung side. And sa likod, hati pa kayo ng katalikuran dito. Yan, pwede ka pang mag-extend ng iyong bahay. Kung interesado kayo sa ganitong model, may available pa tayo sa Phase four and Phase five. Message nyo lang kami para makapag-schedule tayo ng tripping.
twenty twenty-two, boss.
Ah.
Pero mas mura po dyan, ah, ma'am. Dahil wala pa po.
So, dito lang tayo mag-i-stay. Pero, pagpasok po dito, ito po ay ano na rin,
Ah, parang ganyan po, Charito Road na rin. Opo, dito po yun.
tapos, gate Adeline.
Kung ito yung G M R four, ito yung Charito Road, pinakang gate, gate two.
Yun po. Kasi, the more na malayo ka, mas mura pa.
Yung unit mo nandito lang siya.
Habang lumalapit yung prime location.
Yun, yung may mga gumagawang yon, doon lang siya, oh. Lapit lang sa gate.
Ah, bale po itong ano, fix na po yung price niya na ganito.
Opo.
Ayan.
Welcome to Green Meadows Residences Phase four. Phase four.
Hindi pa siya po.
Ayan, ma'am.
Okay.
Di pa po. Hanggang dito pa lamang po yung kalsada. Pero ayun na po yung mga model unit.
Ayan po yung ano, ano, Adeline.
Jasmine.
Ah,
Ayun, Jasmine, yung two-story.
Ito ay Adeline.
there's, uh, mas malapit na tayo dito.
Ang taas, no?
Taas.
Hanapin natin, ma'am, yung ano.
Ito yung gate one. Gate one ng Green Meadows Residences Phase four. Barangay Bukal. Ay, Barangay Aguila pala. Barangay Aguila.
So, kung dito, ma'am, kung titingnan mo, ito yung entrance. So, nandito po yung ano, doon, doon, sa perimeter <laughs> natin, doon pa po siya. Yung ten forty-five.
Ito yung Gate one ng Green Meadows Residences Phase four, Bukal Road. Via Bukal Road, seven hundred meters mula sa highway. San Jose, Batangas. As of now, meron na tayo mga Adeline doon sa area doon.
So, ayan. Then dito may mga tinatayo na ring Adeline. Ayan, may Jasmine na doon. Ayan, naka full perimeter fence na siya. At check nyo to ang main road natin, ganyan kalaki yung, yung drainage, oh. Malaki po siya, oh. Malalim. Ayan, maganda yung pagkakagawa ng drainage system dito sa Green Meadows Residences project na Axia. And elevated siya mula dun sa Barangay Road. So ayan. If interested kayong kumuha ng mga Adeline single attached, Adeline duplex, Jasmine single attached, Jasmine duplex, available pa po ito sa Green Meadows Residences Phase five located at Barangay Lumil, San Jose, Batangas. Hello mga kahanap bahay, nandito tayo ngayon sa Phase five ng Green Meadows Residences. So may tripping tayo ngayon. So ito ating kasamahan. Yan, ito yung available natin dito sa Green Meadows Residences, San Jose, Barangay Lumil. Ito Barangay Lumil. Ito yung siya, Remedios Road. Remedios Road to. Yan. Along Remedios Road lang. So ito yung ating site, yung may mga flag. So if you are interested sa project namin, may mga available kaming row house. May available din kaming townhouse, ah, single attached. May available din kaming Jasmine single attached and Linnea single attached. So ito yung ating site. Ito po tayo naman sa model house.